Parang napakagaling nga po ng Diyos eh. Bago pa mangyari itong mga to, tumatambak na po yung mga documentation na dapat kong gawin para sa aerospace qualification po ng mga new products. Eh ano, nagpasa ako ng resignation. So alas 3 ang meeting, 2:28 PM nagpasa po ako. Dun sa ano, sa GM, hindi na dun sa boss ko. Para sa diretsahan na. In-email ko na lang. Unang tanong ko pala, saan ako magpapasa? Eh wala kasi kami pong HR eh. Kaya rin po magulo yung sitwasyon kasi walang HR. Pag ganun po rito, pag maliit na company. So sa mga po, pagka tatanggalin ka na nila or ayaw ka na nila sa'yo, i-walk out ka nila, no? So ang gusto ko makapagpaalam ng maayos sa mga kaibigan ko po doon, no? Na 5 taon. Yun po, nagpaalam na po ako, yakap nila ako, mamimiss daw nila ako, sabi, too bad na because ng management, eh, aalis ako, ganun. Paalam ako, sabi. Nagulat sila, <laughs> wala pa akong trabahong lilipatan. Sabi kong ganyan. Sabi ko, mas maigi pang unahan ko na sila kaysa ako pa yung maunahan nila dahil mas magiging, you know. Morning po mga ka-Harv, welcome sa ating channel. Ngayon po ay Huwebes. At tama po kayo sa nabasa nyo na thumbnail tsaka title ng ating vlog ngayon. Wala na po akong trabaho. Wala na akong trabaho, nakangiti pa rin eh, no? <laughs> Ganyan tayo mga Pilipino eh. Tinatawanan lang natin ang problema. So kung yung mga nakasubaybay po sa channel natin, mga nakaraang buwan po, marami pong nangyari sa company, na pag-initan yung misis natin kasi tumatanggi siyang magtrabaho sa trabaho hindi naman niya trabaho. Como dahil mahusay nga tayo mga Pilipino. So umaasa sila sa atin. Lalo na pag maliit na company, umaasa sila sa atin na gawin yun. Kaya lang, nakakapagod po kasi ang yung pagiging shipper. Eh, inspector po talaga si Mrs. After noon, nabigyan pa siya ng pinauwi. Pinauwi siya, walang bayad. Tapos, pagbalik, nagbigay ng warning letter. Tapos after ilang araw, nilay off siya. So bilang asawa, tsaka nasa management team po, naramdaman ko yung walang respeto sa akin ng mga ka-level ko na ginawa nila yun sa misis ko, no. So nanahimik po ako, pero nag-email ako sa mga Business development manager, so yung sa sales. Kasi related ako sa sales. Kumbaga, bago sila makapagbenta o makapag cash in ng product, kailangan magawa ko muna yung documents para sa aerospace. At pag na-approve ng customer, yung PO ay babayaran na ng customer. So, malaking epekto kung aalis po ako, no, sa company. So, di nagustuhan ng may-ari, pinatawag ako. Eventually, sinabi niya di niya nagustuhan yung ginawa ko. Sabi ko, hindi ko rin nagustuhan yung ginawa niya sa wife ko. Hindi ako nang himasok dyan ng ilang taon. Ilang taon siyang nagreklamo. Halos 5 taon. Pero wala kayong ginawang aksyon. Tapos ngayon, sa mismanagement na ginawa ng production manager, parang sinisisi niyo pa yung wife ko sa nangyari. So, hindi man tama yun. So, eventually, nakipagkamay sa akin yung may-ari. Akala ko nga pauwi na ako, tatanggalin na ako. Pero nung mga nakaraang linggo, hindi na maganda kasi parang wala lang nangyari. Yung pag layoff sa misis ko na pansamantalang tinanggal siya. Parang wala, hindi wala man lang kumausap sa akin doon sa mga nag-layoff sa kanya. So doon ko napansin na walang respetuhan na. So binalik ko lang sa kanila yung ano. So hindi dito kasi uso yung pag mag-i-email ka, may hi, diba? Hi, let's say hi James, like yan. Tas thank you. Ngayon wala na akong ganun. Hindi na ako nag-hi, basta text na lang kung ano yung sasabihin ko o yung sasagot ko, ganun na lang. Wala na rin thank you. Tapos yung boss ko, na bago lang din, na pinasok nung bagong general manager na kaibigan ng may-ari, naging kaibigan ng may-ari. Ba, hinahanapan na ako ng mali. Nakaside yun dun sa production manager sa nagtanggal sa nag-lay off sa misis ko. Boss ko yun ha. <laughs> Kung tutuusin, dapat nakaside siya sa akin. Ito po yung French din to. So kaya kung maaari po, no, iwasan nyo po na mahirap pong katrabaho ang French Canadian. Kaya nga po ako umalis sa Quebec. Mataas ang ego nila, feeling nila sila yung mahusay. Yeah, mahusay lang sila magsalita ng French pero bopols po sila sa trabaho. Feeling magaling.
So mga walang alam, dalawang beses niyang sinara yung pinto ko at gusto niya akong sabunin. Dalawang beses ko rin siyang sinabon sa inuupuan niya. Sinabihan ko yun ng ano, wala kang alam. Ayun, ganun. Between sa ating dalawa, ako ang may alam dito, alam mo yan. Sabi ko. Tapos nagpapaliwanag siya, hindi kita binabypass. Hindi ko intensyon bypass. Sabi ko, hindi sa bypass eh. Sabi ko, huwag ka mag-pretend na alam mo yung ginagawa mong trabaho. Sabi ko gano'n. Kung mag-pretend na alam mo lahat, mas maganda, aminin mo na lang kaysa nagpe-pretend ka pa eh. Sabi ko gano'n. Tapos mula noon, di lagi niya na, alam mo yun, para kang kindergarten. <laughs> Lahat ng kilos mo, ano, may mali. Mali lahat. Walang naging tama. Sabi ko, hindi na maganda to. Sabi ko ganyan. Eh, alam ko yung ano po, yung skills ko po kasi, kailangan nila. Nung nag-start sila ng aerospace business, wala pong may alam sa aerospace dyan sa company na yan. Hindi sila marunong mag-interpret ng aerospace requirements, magbasa ng drawing, kung paano aatakihin yung requirements ng customer. So, ako po yung nagsimula na i-guide sila sa aerospace 5 years ago po. Tapos, yung bagong boss ko, ano yun, more on audit lang siya sa quality management system. Kaya, at wala siyang ano, strong background sa aerospace. Ba nitong Lunes, so kababalik lang nung ano, nung GM, yung nagpasok sa kanya. Ba nagpapatawag ng meeting alas 3 daw. Sabi ko, okay. Tapos bigla ako nag-isip. Sabi ko, hinabol ko. Sabi ko, what's the meeting all about? Sabi niya, oh, you will know at 3 p.m. Sabi ko, why you can't tell me now? Sabi ko gano'n. Oh, it's about your response to the email. Sabi ko, ang sagot ko na lang, any reaction, there is equal and opposite reaction. Tapos, umalis na ako. Tapos bigla ako nag-isip. Ang sabi niya, meeting with, dun sa ano, di ko na babanggitin yung pangalan. Eh, dalawa silang magkapangalan. Yung may-ari at saka yung GM. So, tinawagan ko yung may-ari. Kasi ayos na kami nung may-ari. Sabi ko, nagtawag ka ba ng meeting for 3 o'clock? Sabi niya, no. Sabi, eh, ba't si itong, ano, boss ko nagtatawag ng meeting para sa 3 o'clock? Hindi ko alam kung tungkol saan. No, I didn't call a meeting, sabi niya. Okay. So, doon ko na-realize na yung magtuta pala yung ano, yung nagpatawag ng meeting.
Eh, kilala ko yung mga ganyan. Pagka dyan sa style nila, ginagawa nila yan. I-issuean ka ng ano, warning letter na ganito ka ganyan. Iipunin nila yon hanggang sa maipon nila at humina na yung company, ano ka na, tatanggalin ka na nila. May mga records sila eh, di ba? So meron silang grounds para tanggalin ka, which is hindi maganda, di ba? So sabi ko doon sa director, dating director ng engineering, sabi ko, magre-resign na ako. Sabi ko, bago to mag alas 3 ha. Nagulat, sabi ko, magre-resign ka na, why? Sabi, hindi maganda yung ano, lahat na lang ngayon, mali na yung lahat ng mali ko, tinitingnan niya. Sabi, nalungkot. Pero ako, nag-usap na kami ng asawa ko, sabi ko, yeah, kailangan ko nang umalis. Kaysa, lalo na ngayon humihina yung company, at the end of the day, ako ang unang matatanggal. Parang napakagaling nga po ng Diyos eh. Bago pa mangyari itong mga to, tumatambak na po yung mga documentation na dapat kong gawin para sa aerospace qualification po ng mga new products. Eh ano, ako lang po talagang makakagawa nun. Makakahanap po sila siguro. Pero po sa location namin at sa demand, kailangan mo po talaga ng matagal na experience sa ganong posisyon po. Nagpasa ako ng resignation. So alas 3 ang meeting, 2:28 PM nagpasa po ako. Dun sa ano, sa GM, hindi na dun sa boss ko. Para sa diretsahan na. In-email ko na lang. Unang tanong ko pala, saan ako magpapasa? Eh wala kasi kami pong HR eh. Kaya rin po magulo yung sitwasyon kasi walang HR. Pag ganun po rito, pag maliit na company. So sa mga pupunta po rito, pag maliit na company, kalimitan wala pong human resources. Kaya medyo mahirap din po kung mapupunta kayo sa company na hindi po kagandahan. Ang problema po kasi, malalaman mo na lang pagka nasa company ka na. Resign, nag-file po ako resignation. So, i-expect ko, hindi na ako kakausapin. Alam ko na yung mangyayari eh. Aba, hindi pa rin nakatulog. Aba, kinausap pa rin ako nung boss ko. At sinabi pa rin niya yung ano, the way ko daw mag-reply sa email, disrespectful. Sabi ko, saan naging disrespectful dun? Ano bang, wala naman akong masamang sinabi. Sinagot ko lang yung mga tanong. Ang hindi ko lang ginawa doon yung usual kong ginagawang hi and thanks. Which is, okay lang naman na walang ganun eh. Nasanay lang kasi kami na may ganun. Pero yung iba naman, di naman nag-hi and thanks. Ganun. So, nanibago lang siya. At sabi ko, So, nagpasa na ako resignation, di ba? So, sinabi ko na lang, lahat na sasabihin, whatever you say, everything is correct. Sabi ko gano'n. I will not argue with you now since I already submitted my resignation and everything you say is correct. Sabi ko ganyan. Yun na, no? Kinabukasan, nag-sick day ako, call in sick ako. Sabi ko, kailangan ko ng break. At para planuhin kung ano yung mga susunod kong hakbang. Pag napagdesisyonan ko na may vacation leave pa ako. So yung 2 weeks notice ko, ipapile ko na ng leave pagbalik. So bumalik ako kahapon, nag-file agad ako ng umaga ng vacation leave. Ang style kasi dyan, pagka tatanggalin ka na nila or ayaw ka na nila sa'yo, i-walk out ka nila, no? So ang gusto ko makapagpaalam ng maayos sa mga kaibigan ko po doon, no? Na 5 taon. Yun po, nagpaalam na po ako, yakap nila ako, mamimiss daw nila ako, sabi, too bad na because ng management, aalis ako, ganun. Paalam ako, sabi. Nagulat sila, <laughs> wala pa akong trabahong lilipatan. Sabi kong ganyan. Sabi ko, mas maigi pang unahan ko na sila kaysa ako pa yung maunahan nila. Dahil mas magiging negative po yung record ko kung tatanggalin ako. Iba po kasi ang impact nung tinanggal ka dahil may negative kang nagawa sa company. So take note nyo po yun sa mga bagong darating dito sa Canada. Make sure maganda po yung record nyo. Eh ako po, wala naman kaming ginawang masama ng ano namin, kumbaga yung para tanggalin nila kami. Kaya wala pong nagawa yung management dahil nag-resign po talaga. Eh nagpasa na ako umaga, so yakap na. Nalulungkot lahat po, nalulungkot lahat kasi tinuring nila akong ano din, kaibigan po, pati po si Mrs. Pero ganun po yung tinrato sa amin. So, ngayon yung isang ano, may isang kaibigan, yung business development manager. Nalulungkot siya kasi kilala niya nga ako na mahusay na magtrabaho, mabuting kaibigan. Sabi niya, okay lang ba gawin ko to for the last time? Kasi hindi ako mapakali, sabi niya ganun. O sige, sabi ko ganyan, ano bang gusto mo? Kakausapin ko yung boss namin para sabihin na kausapin ka, baka may maibigay sa'yo na offer na para magstay ka pa. Ayaw ka namin umalis, sabi niya ganun. Sabi ko, sige, pero sabi ko, kung sinabi niya na okay na, nagdesisyon na ang may-ari na tanggapin na yung resignation, okay lang, sabi ko ganun. No hard feelings, sabi ko ganun.
Ay tumawag, maya-maya tumawag kaagad yung boss niya. Ayun po. Ano, nakikiusap na kung ano daw yung gusto kong mangyari. So kinuwento ko, sabi ko, ayaw kong makatrabaho yung boss ko. Una naman sa lahat, wala naman siya talagang, wala naman akong relasyon para sa trabaho ko. Hindi ako related sa trabaho. Siya ang may kailangan sa akin. Sa technical side, ako ang pinupuntahan niya. At never akong pumunta sa office niya para magtanong sa mga desisyon na gagawin ko, sabi kong ganyan. At saka hindi ko nagustuhan yung ano, parang kindergarten tayo dito. Sabi ko, hindi naman tayo ganito dati, sabi kong ganyan. Ayoko ng drama, sabi ko ganyan. Trabaho, trabaho lang, sabi ko ganyan. Kung araw-araw, parang kindergarten tayo dito na pagsasabihan mo ako ng kung ano mang mali. Eh, mali, hindi, asan ang mali dun? So, chinek niya yung email na sinasabi. Yeah, this is nonsense, sabi. So, sabi niya, sige, I'll make calls, tatawagan ko yung may-ari. At ano, pwede ba gawin mo yung ano, trabaho? Yun ang sabi sa akin. Kaya tatapusin ko yung ano, kung ano yung matatapos ko. Pero hindi ko sinabing nag-file na ako ng vacation leave. Para sa buong ano, 2 weeks notice na ginawa ko, hindi na ako papasok. Tapos tumawag ulit, sabi, na-push daw sa Monday pa. Eh, kahapon ni Miyerkules. So, ano, ibig sabihin, ang desisyon pa nila, magbibigay sila, maglalatag sila ng offer sa akin. Sa ano pa? Sa Monday pa. So, that means, hindi ka pinapahalagahan. At saka, na-realize ko, nandun yung may-ari nung umaga. Sabi ko gano'n, ba't hindi niya ako kinausap? So, dahil nga po, sinabi ko nga doon sa kaibigan ko, yung manager, mahirap kasi kaibigan ng may-ari yung GM. Tapos yung GM, siya ang nagpasok dun sa boss ko. So, mahirap po. Sabi ko ganyan. Mahirap, sabi ko ganyan. Mahirapan tayong manalo dyan kasi magkakaibigan sila eh. So, syempre, mamimili yung may-ari, business over friendship. Sabi, pinili niya siguro friendship, sabi niya. Okay lang yun kaysa naman ano, mag-stay ako dito pero araw-araw ganito, toxic, sabi ko ganyan. Eh, umuo na lang ako. Sabi ko doon sa boss nung kaibigan kong manager, sige, sa ano, sa Monday. Pero hindi niya pa alam na <laughs> nag-file na ako ng vacation leave. Sabi ko, ang point ko dito, ba't ko hihintayin yung Monday? Tapos gagawin ko yung trabaho. Dahil lugi naman ako. Although hindi ko matatapos po. Tumambak po mga ka-harp, tambak. Kakaiba po yung nangyari. Sabay-sabay yung customer. Taglilima po yung ano, yung trabaho. Kaya ang isang trabaho, ang isang dokumento po, para matapos mo, yung mabilis na po ay 3 araw.
Eh hanggang ano na lang ako eh, kulang-kulang 2 linggo. Nasa 20 po tumambak, parang pinlano ng Diyos na po talaga na maramdaman din nila yung sakit na ginawa nila sa amin. Yun po, 20, 20 po. Eh yung isa po dun, napakahirap na customer. Na ako lang po ang pwedeng makipag-usap. Ngayon kaya problemado po sila. Tumawag sa akin ng 2:00 ng ano yung manager, ay yung boss ng mga manager. At sabi sa akin, oh, dito rin po mapapatunayan nyo kung sino yung mga tunay na kaibigan nyo pagka nasa stage po kayo ng buhay nyo na may downfall po sa buhay nyo. Yung mga in-expect ko na magre-reach out, yung pa po yung hindi nag-reach out. Tapos yung mga hindi ko po in-expect, sila pa po yung talagang nag-effort para magstay ako. Ganun. Meron dong isa na mabait, pero yung pala, business lang. Walang friendship talaga. Kasi hanggang sa nag-resign na ako, tumawag sa akin pero about sa trabaho lang po. Wala man lang nabanggit na, oh, you're leaving us. Ngayon, wala man lang pong ganun. So, ito po yung reality ng buhay na pag nasa gipitan ka po, doon mo malalaman kung sino yung mga tunay mong kaibigan. Hindi po kami nag-expect mag-asawa na damayan kami nila. Pero natutuwa po ako na halos 99% po ng populasyon po sa company niyan ay nakaside po sa amin at nalulungkot at natutuwa rin po na matapang nga daw po ako at nag-resign ako kahit wala pa akong trabaho. Yun po, no. Nawa po may natutunan po kayo sa vlog natin ngayon. Kung tatanungin niyo po kami kung paano na po kami pag after nito, mag-apply-apply na po ako. Nakapagtabi naman po kami ni Mrs. para po maging ready kami sa mga ganitong sitwasyon po. May konti po kaming ano, kaya po ng isang buwan siguro bago kami makahanap ng work. Tsaka po, ang Diyos po mabait. Natanggal po si Mrs. na na-lay off po siya. Meron po kaming nakuhang rental property dito sa Canada.
Nung time na yun na kami po yung napili ng seller na ibenta po sa amin yun. Sumunod po nung nag-resign po ako, na okay po yung financing ng rental property, yung townhouse po na dito sa Canada. Hindi po siya masasabing pwede na akong hindi kaming magtrabaho kasi po, ang mangyari po kasi nun, yung uupa po doon, yun po yung magbabayad ng ano eh, ng mortgage ng kinuha namin na bahay. I-explain ko po sa inyo kung paano kami nakakuha ng rental property, unang rental property namin dito sa Canada. So yun muna po. Ingat po kayo lagi at kung bago pa lang po kayo sa channel natin at nagugustuhan nyo po yung mga vlogs natin, please mag-subscribe po kayo, like, share at i-click nyo po yung notification bell para sa mga bago po nating videos na i-upload. Ngayon, mas marami na akong videos na i-upload ngayon lalo kasi libre po tayo. Ewan ko lang po kasi marami pa rin tayong gagawin dito sa bahay. Maraming maraming pong salamat. God bless.